Good morning mga ka-abroad at mga ka-ex-abroad. Isang maulan na umaga sa inyong lahat. Lalong-lalo na dito sa aming lugar sa Ragay. Grabe, magdamag, maghapon kahapon na umuulan-ulan. Hindi kalakasan pero talaga namang putik na putik na. At kahit maulan, eto, sinasalubong pa rin tayo ng mga alaga nating manok. Talaga nakaabang sila tuwing umaga. Ayan. Naghihintay ng patuka. Kulang na lang sunduin nila ako sa bahay. <laughs> Grabe ang ulan dito sa amin. Nakita nyo naman, talagang ngayon-ngayon pa lang humupa. Kanina eh, medyo malakas ang ulan. Ayan na. Nakita na tayo. Basta nakita tayo ng mga alaga nating manok na ito, eh talaga namang salubong na sila lahat. Ayan, pati mga sisiw. Alam na ng mga sisiw. Wala pa dito yung isang <laughs> inahin natin na may 7 sisiw. Nasa gala na yata. Yan. Iyan ang nakakatuwa. Kahit maulan, kahit maputik, ay sisipagin kang maglakad at bisitahin sila. Dahil ganyan ang sasalubong sa'yo. Ayan. Alam na nila kung saan po pwesto. Ayan o. Alam nila doon ko kinukuha yung patuka. Doon sa kulungan. Nakapwesto na sila. Ayan o. Pagkababait ng ating mga alaga na to. Ayan o. Talaga namang <laughs> nakakatuwa. Isa na lang yung ating tandang na itinira dito. Yung iba ay binukod na natin. Para ito na yung makalahi. Anak ito ng ating mananalo. Yung tatay nito ay nakaapat na itong tandang na ito.
Ano, ready na kayo tumuka? Medyo nangunti na yung ating mga manok kasi iba ay naipadala natin doon sa Taganaga. At yung iba naman ay siyempre naghanda rin tayo nung Pasko't Bagong Taon ay nakatay natin. Kaysa bumili pa tayo ng native sa iba ay sariling alaga na natin ating kinatay. Ayan. Ang ating mga dumalaga. At bago tayo magpatuka, tingnan muna natin yung itlog dito kung ilan na. Meron tayo dito nangingitlog. Ilan na ba itong itlog dito? Tingnan natin kung nadagdagan. Ay, tatlo na. Sa kabila. Hop, wala. Meron tayong nangingitlog, tatlo na itlog. Hop, ang gulo na dito sa kubo. Hindi kasi tayo lagi makabisita dito dahil napaka-ulan. At mayroon pa tayo dito isang naglilimlim. Hello, inahin. Ayan, 10 naman ang itlog nito. Hopefully, mapisa lahat. At yan nga, yung mga sisiw natin dahil tag-ulan, napakahirap magpabuhay ng sisiw. Talaga namang siguro sa 10 mong papisa ay mga ano lang, wala pang 5 yung nabubuhay, wala pa sa kalahati, wala pa sa 50%. Pero ito, 2, 4, 6, 7. Eh, tulad nito, 8 ay pipito na ngayon. Pero so far so good, maganda naman, mga maliliksi naman yung mga sisiw. Walang luguyin. So sana magtuloy-tuloy na sila, wag na mabawasan. Ayan. At meron tayo ditong isang manok, yung ating malaking lahi na binigay sa atin dati ni Kapando, yung ating kapitbahay. Hahanapan natin ito ng inahin at para magkaroon siya ng kapartner para hindi siya nalulungkot. Ayan. So, tara, let's magpatuka na tayo. Yeah. Nandito yung ating patuka. Ayan.
Yan. Labo-labo na sila dyan. So, yun lang ating routine ngayon sa umaga. Patuka sa ating manok. Ilan na to? 2, 4, 6, 8, siyam na malalaki. Na puro inahin at dumalaga. Isang tandang. Bali dalawa, yung isa nasa kulungan. Pero ito lang ating papalahiin, itong winning line na ito. Yung ilaw hindi pa natin napapatay, oh. Iniilawan ko to sa gabi. So, yan lang muna mga ka-abroad, mga ka-ex-abroad ng ating updates dito sa ating kubo. Dito sa CamSur na maulan sa parte ng Ragay. Maraming salamat sa panonood and bye-bye.